So yun guys, update tayo ngayon sa ating string beans. Ayan, so ang dami ng bunga. Ayan. Ayan, sobrang dami na ng bunga nito. Ayan. So ito din yung ating ampalaya. Ayan, meron na siyang bunga. Ayan, so yung okra naman natin guys is ayan. So gulang na. Ayan, yung mga bunga nito guys is binibinhi na lang namin. Ayan. So yun yung string beans natin. Napakalusog. Ito naman yung ating ampalaya.